Yung iba, pagod na pagod. Hindi lahat ng kumakain, nabubusog. Yung iba,
Ning wala tay bana. Pirti ng tugnawa. Kay ting bagyo na.
Hindi lahat ng kumakain, nabubusog.
Single pa.
Yung iba, pagod na pagod.
Hello, mahal. Kamusta ka dyan?
Hindi lahat ng kumakain,
Kamustahin mo mukha mo. O bakit? Ano tong nababalitaan ko, may babae ka daw dyan sa Pinas at sa kanya mo ginagastos yung mga pinapadala ko?
Pagod na pagod.
Ikaw naman naniniwala sa chismis. Alam mo, ikaw lang ang mahal ko.
Talaga lang ah.
Oo naman.
Hindi lahat ng kumakain,
Siguro namimiss mo lang ako, ano. Hayaan mo, pag-uwi mo, papasyal kita.
O talaga?
Saan ba gusto mong mamasyal?
Kay Tulfo.
Hindi lahat ng kumakain, nabubusog. Yung iba, pagod na pagod. Hindi lahat ng kumakain.
Asa man ka? Di na ka ani? Basig nakalimot ka ani.
22 and fresh.
Asa ang mama mo?
Ah, well, ano eh, wala akong kinagisnang mga magulang.
Tatay?
Wala din.
Wala na? Ilan taon ka na ba?
22 and fresh.
Asa ang mama mo?
Gabii ba? Kung pagsulod ko sa kwarto, pagtirada nako, murag mobasiyo man, murag wa may masangitan, ano.
Unsa diay ka nga? Si mama man mo katapad gabii.
Unsa ah? Gabii ba? Kung pagsulod ko sa kwarto,
Nya.
Pagtirada na ko, murag mo basiyo man, murag wa may masangitan ano ano.
Unsa di ka si mama man mo katapad gabi eh.
Unsa ah?
Oh.
Gabi ba? Yung pagsulod ko sa kwarto.
Nga.
Pagtirada na ko, murag mo basiyo man, murag wa may masangitan ano ano.
Unsa di ka si mama man mo katapad gabi eh.
Unsa ah?
Oh.
Gabi ba? Yung pagsulod ko sa kwarto.
Nga. Oh.
Ilan taon ka na ba?
22 and fresh.
Ah. Asan ang mama mo?
Ah, Will, ano eh, wala akong kinagis ng mga magulang.
Tatay?
Wala din.
Wala na?
Pre!
Ano yun, pre?
Gusto mo bang bumili ng manok?
Asan?
Ito yung picture niya, oh.
Hindi totoo yan.
Ingat. Ba, pre, magandang manok to ah. Talisayin to ah. Eh, usumada ko nga to eh. Magkano to, pre?
Ah, yan? 2,000 lang yun, pre.
Ganun ba? O, sige, pre.
Bayaran mo na, pre, para mamaya dadalahin ko na lang.
Tinatayalong to. Pag nagkumang idol. Pag
Yeah. Daghan na comment ba? Papa pa daw ka nako. Papa pa daw ka nako.
Papa ko nimo?
Oh.
Bilang. Hindi man punta nako.
Ah, hak, video-video ka man dana. Ay, tanis tayo la. Tayo na di magsilbi.
Yeah.
Look into my eyes. Don't look into my nose.